Araw nga ngayon ng Sabado mga master, biyahe ulit tayo mga master dahil kahapon Biyernes is di tayo bumiyahe dahil sa bagyo nga mga master. Medyo maganda nga ang panahon ngayon. Medyo mainit nga ang panahon ngayon mga master at ito nga pala yung pasahero ko mga master, pick up dito sa may Miramonte, sa may De La Peña Avenue mga master, no? So ang drop pala nito mga master is sa Project 8 agad. So long ride agad tayo mga master. So yun mga master, bago nga pala ako makarating sa drop off is pinasukan agad tayo ng booking kasi nga naka-auto accept tayo. So madalas talaga pag bumabiyahe ako, lalo na sa umaga is naka-auto accept ako at pinapatay ko lang o ino-off ko lang yung auto accept pag yung hapon na o kaya gusto ko nang umuwi. So nasundan agad ito ng booking mga master. Simula tayo sa long ride, ngayon naman short ride lang tayo. Ang drop lang nito ay sa kabila lang ng EDSA mga master. So gurami lang to kung tawagin mga master, kaya wala naman tayong pinipiling pasahero. Pagka-drop nga pala ni ma'am is Grab Pay yung bayad ni ma'am, pero nagbigay si ma'am ng tip 40 pesos.
Dagdag ko ng 40.
So yun nga mga master, nasa mga gurami talaga ang mga tip, no? So yun na mga master, nasundan agad dito ng booking at dahil nga sa maganda ng panahon, maganda na rin yung booking natin sunod-sunod mga master. Minsan talaga master, hindi ako talaga bumabiyahe ng Sabado kasi nga matraffic pag Sabado. So dati talaga ang pinagpapalit ko yung Sabado sa Linggo. So Linggo ako bumabiyahe at Sabado ako nagpapahinga. Kaya lang hindi tayo bumiyahe kahapon kasi bagyo, kaya bumiyahe tayo ngayon mga master. Kaya buti naman at naging sunod-sunod yung pasahero natin. So hindi tayo namimili ng pasahero mga master kasi kahit sino sinasakay natin, wala tayong pinipili basta hanggat kaya nating isakay. So nagtuloy-tuloy na nga yung ganda ng panahon mga master, no, kahit ambon eh, hindi ko naranasan ang bumabiyahe ako. Kaya naman tinuloy-tuloy ko na rin yung biyahe ko. At pag-abayad nga dito ni ma'am ay nasundan na agad ulit tayo ng booking mga master. At ang drop nga pala nito mga master ay sa may West Avenue lang. Yung subdivision dun mga master na mayroong simbahan sa loob, no? So dun pala ang drop ni ma'am sa may mismong simbahan. Di ko maalala mga master kung anong pangalan ng subdivision. Basta hinatid ko na lang si ma'am dun. At bago nga pala kami pumasok dun ay hiningan muna ako ng ID ng gwardiya. Akala ko nga isa patatanggal niya yung helmet niya sa akin dahil may mga nakatambak na helmet dito sa guardhouse nila. Ayun, kung makikita mo dito sa bandang kaliwa ko. So pagka-drop nga pala ni ma'am dito sa may simbahan is wala akong panukli kay ma'am. So 200 ang pera ni ma'am. Wala na talaga akong panukli, nasimot yung barya ko dahil pinanukli ko na kanina. Kaya ang ginawa ko is GCash na lang yung pinansukli ko sa kanya.
Ano ang panukli mo? Paano? Naubos yung panukli ko, ma'am. May tindahan ba dito, ma'am?
Ay, wala.
May Gcash kayo, ma'am?
Ah, meron po.
Gcash na lang po. Pa-Gcash ko na lang yung sukli.
Ah, sige, Gcash nyo na lang po.
Number niya, ma'am.
0954 460 9.
Pa-check na lang, ma'am.
Okay na po.
Thank you, ma'am.
Sin mga master, pagkalabas ko dito ng subdivision na to is marami pa akong naging booking mga master hanggang sa nakarating ako ng Manila mga master, no. So kaya nung nakakuha ko ng pasahero mga master na papuntang San Lazaro, no, pagka-drop ko dito sa may SM San Lazaro mga master, eh, sa mismong drop ko eh dun din mismo ang aking pick up mga master, no.
10K Mendoza.
Yun na nga mga master, at hindi naman to iba talagang madalas lang naman talaga pag naka-out of shift tayo eh, kung saan tayo pumick up doon din tayo makakakuha ng ating pasahero mga master. Ayan, ang drop nga pala nito mga master naman ay sa Intramuros lang mga master, kaya Gustong gusto ko nga mag-drop sa Intramuros sa mga ganitong oras mga master kasi marami ng pasahero kasi yung mga ibang estudyante is uwian na pag mga ganitong oras na pahapon na mga master, no. Nandito na nga pala kami sa may Intramuros. So pagka-drop nga pala dito kay ma'am, eh nakaramdam ako ng gutom kasi nga hindi tanghalian lang yung huli kong kain, no? So hindi ako nakapagmerinda ng alas 3 mga master kasi nga naging sunod-sunod yung booking natin. Ang problema ko ngayon is may booking na uli ako ngayon mga master bago pa man sa drop off, kaya naisip ko paano kaya ako kakain. Kaya ang ginawa ko mga master is bumili na lang ako ng biskwit, no? So naghanap ako ng tindahan para makabili ako ng biskwit. Nang sa ganun mga master ay pwede kong kainin to habang tumatakbo, no? Habang papunta ako sa pick up point ng aking pangsunod na pasahero is pwede ko siyang kainin, no? So mga master, so ito nga pala yung ginawa natin. So ganun talaga diskarte mga master pag kailangan natin na kumita at hindi mahinto yung ating biyahe mga master, kasi minsan pag naka-auto accept ka, pag sunod-sunod ang pasahero mo, pag nag-off ka mga master, pag online mo uli, parang nahihirapan ka na makakuha ng booking uli. Kumbaga momentum. So yun lang mga master, maraming salamat, bye bye.